Wa panumbali nga ang napuka kaoras nga biyahe gikan sa dakbayan sa Zamboanga paingon din hi sa Sugbo sa 200 ka mga dancers o propsman alang sa pagsalmot sa Sinulog 2025 Grand Parade. Taliwa sa Kakapoy, excited ang maong contingent sa pagpakita sa ilang giandam nga halad alang ka Senior Santo Niño. Ilabi na nga una kini higayon sa pag-apil sa Zamboanga City contingent sa Sinulog Festival. Ah uh, siguro okay ang mga bata in a long trip From Zamboanga to Dipolog by land, tapo, uh, tapos, uh, from Dipolog by vessel. Dalhun sa maong grupo sa kadalanan sa sugbo ang ilahang Hermosa Festival. Ang Espanyol na pulong ng Hermosa nagpasabot ng beautiful. Konsepto ng ilang ipatik babao sa ilang performance. Lakip sab sa ilang pasundayag mao ang debosyon sa Nuestra Señora la Virgen del Pilar ang patron sa Zamboanga. Uh, for a change, for experience and of course with the invitation of the Sinol Foundation. Mupasundayag ang katusan ka dancer sa Zamboanga City ubo sa Sinulog based category. Kasamtangan nga mo istar sa 18 ka mga classroom sa Abellana National School ang maong contingent hangtod na sa paghuman sa mga kalihukan sa Fiesta Senor ang pag-abot sa mga out-of-town contingents, gihangop og gipangandaman sa mga tunghaan din sa sugbo. We prepare the building quarters for the sleeping classrooms and we have porta-bots and porta Classes are in modular learning MDL. We make use of the modules so learning continues but they will do it at home. We are happy and delighted to be of service of our visitors coming from Zamboanga City as a public servant to make sure that their stay in Abiliana is safe. Gawa sa Zamboanga City, andam na sab ang contingent gikan sa Dipolog, ang Bailey Filipina Dance Guild Incorporated, nga mibalik sa pagsalmot sa sinulog human ang 22 katuig. Nagpadayon pagigihapon mi sa mga bata pagmonitor, awala wala pa y competition kay it is because sa ilang kadaghan amoy amo igi silang atimanon at nun og Sa pagbalik sa maong contingent sa Sinulog Grand Stage, ang konsepto sa pagsalubok o diversity o panaghiusa sa katauhan sa ilang lugar ang ilang ipakita. Musentro ang ilang sayaw sa pagpuyo sa mga tri people sa Dipolog City o Zambanga del Norte, ang mga Subanen o Lumads, Muslim o Kristiyano. Sa among preparation, I guess murag sa start sa mo ang pag realize sa mo ang concept isud ka ayoko ay more on culture cultural kay among dance dayon religious ang festival ng among gapilan that's why nagplan kay mi og ayo so that makakamap mi og production na makalid into para halad ni Senor Santo Niño. Pero, of course, gina-look out good po walay culture nga matumban. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa Sinulog 2025 sa MyTV, Cebu.